Ngayong araw, na-dismiss na ng Korte Suprema bilang unconstitutional ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
In a unanimous decision today, July twenty-five, twenty twenty-five, the Supreme Court en banc
Malinaw ang sinasabi ng saligang batas, isang impeachment complaint lamang ang pwedeng ihain laban sa isang opisyal kada taon. At dahil pang-apat na ito, labag ito sa batas. Ang tatlong naunang impeachment complaints na inarchive at hindi inaksyonan ng Kamara ay itinuturing na na-dismiss, kaya't hindi na pwedeng maghain muli ng panibagong reklamo hanggang February twenty-six, twenty twenty-six.
declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional.
At muli, nagbigay ng masayang pahayag si Harry Roque.
Notice.
Magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon po sa Pilipinas at napakagandang araw po. God is good, God is just, God be praised. Ngayong araw po, napakagandang balita ang uh, uh, dumating sa ating lahat. Na-dismiss na po ng Korte Suprema bilang unconstitutional ang hinaing impeachment complaint ni Tambaluslos at mga kong congressman. Ang pag-usapan natin, bakit na-dismiss? Well, gaya ng inaasahan po natin, no, yan ay nadeklara ng ating Korte Suprema na labag sa ating saligang batas dahil ito'y labag sa probisyon na ang lahat ng mga impeachable officers ay po pwede lamang hainan ng isang impeachment complaint kada taon. At gaya ng aking sinasabi, paulit-ulit na na para silang praka, kapag sinabi mong fourth impeachment complaint, yan ay labag doon sa pinagbabawal na multiple impeachment complaints. Ano ba naman ang mahirap intindihin doon?